Oh, kadami sang lechon nila.
Sakto na sa bahay, madamo na ano.
Tagay, day, tagay.
Sa Rudlan man eh. Tapos picturean ako tanan, dala litson. Biraya po package dayon. Sak na. Aki sangkol mo.
Ah, luto do gid man ah. Okay lang.
Luto na na. Pero way pa na lawan na.
Oh.
Di pa ta kasi nga luto.
Ah, kuan pa lang.
Facebook agad ba no? Lahi ko ron ko Facebook ko ron no.
Oy. Oh, ay sila sa akon. Kaya kuan sila nga, free wa ko sila.
Masagod ganing ko tinayo.
Nagdako siya no. Kay na gamay-gamay na siya lang taon pong buhi pa. Subong dako na oh. Nagdako.
Sobran gismer ko no. Tong kay Dimyan, why ni ko no, kamay-kamay no.
Gamay to.
Nami to, una mo to eh.
Ah, dako to ya, tong ari puga.
Kaya hindi mo to order.
Tong 60 kilos. Ay, tong kay Arande nga pagbunyag ni Adam.
Oo.
Pagbunyag ni Adam.
Bunyag.
Yun.
Di tong niluto mo lang ay di makaunaw.
Hindi ah.
Atong pa Christmas. Christmas to. Christmas.
Ito, bunyag ni Adam.
Isa ka kilo asin.
Adam to dako-dako.
<laughs> Balda kami tanan.
Diyan namin ni Col kung magano may event, mabaka na lang ta.
Baka na lang.
Uy, sa liwana, baka mangita. Kung may baboy, kaluyan, hindi maulbot na lang.
Na hindi mo maubos na. Mga nitip, hindi ka man ka masagod eh.
Uy, ano kay
Nami na iya panit no sa ano.
Pabuldo saging mo diyo.
Oo, na mga native ba?
Nga ano.
Mga native nga baboy. Ano? Bukid gid daw.
Peres na lang.
Native ba ni siya, di ba? Ay, hindi.
Diskarsa ka ni.
Ang bagay.
Tanong mo di diskarsa na.
Ano ka na native lang nga nang naga-ungad-ungad.
Kanalan mo kung patubigan.
Ah, oo, sa
Ang launa no wala.
laon kita na siya dati. Oh, sa una, mga laon.
Karinis na.
Laon, tangkong, mga kapayas, no?
Palawan.
Palawan, oh, grabe.
Parang weevil hindi ka ano.
Ano, nagtagay na kamong dalawa?
Ay, kami katagay.
Tubig. Kung nagtagay kamo.
Tubig ah.
Tubig lang.
Kaya magkakantahan na sila dito. Sakit to ako, puwak ah. Sinang Elaine kakanta. Yung baka, o pila kabilog na baka nila.
1, 2, tatlo.
Tatlo, ato pa o, lima, anom, pito. Pito, pito ang baka nila, no? Sa dalawa. Grabe ang baka ng pamangkin ko, pito. Pito ang baka. Oh, right.